Hello, good afternoon everyone. Welcome to my vlog. For today's video guys, I show you the cargo down. May malaking cargong dumadaan dito sa ating Pasig River. Ayan. Naririnig ko lang yung kanyang ingay or voice, tunog ng makina. Sounds of the engines. So yun, mukhang mabigat talaga yung kanilang dinadala. Ayan. At yun yung tatlong naghihila sa kanya, tatlong maliit. Just in case siguro guys kung magka-problema yung dalawang naghihila or isa may extra. Yan. Siguro sa bigat, kaya ganyan. Hinihila nila. Hilaan silang tatlo. Hinihila. Yung una, hinihila niya, hila, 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 hila sila. Ganun yung kanilang ginagawa. Saan kaya galing itong mga to? At hindi ko din masabi kung anong laman ng cargo iyan. Ayan, ngayon ay napakaganda ng ating panahon. Malamig yung hangin. At hindi gaanong mainit yung ating araw. Ayan siya. At ngayon ay guys, alas 12 insakto. Kakaano lang, kakabell lang po ng church na naghuhudyat na alas 12. Katapos lang nag-bell yung church. Yun dyan guys, oh. Yan, yung yan, yung atip na yan, oh, na green, blue green. Yan siya, yung church dito. Kita ko sa inyo yung ating tanawin. Namimiss ko rin yung ating tanawin dito. Pag andun ako sa province guys, namimiss ko rin yung condo. Yung Manila, namimiss ko yung view. Namimiss ko. Pag andito naman ako, namimiss ko yung sa amin. Hindi maintindihan. O ganun talaga ang buhay. Kung saan ka, mamiss mo yung pinanggalingan mo. O, yung ating Pantaleon Bridge is maluwang dahil alas 12 insakto. Ayan guys, nagdala pa ko ng basahan at nakatungtong pa ko dyan. <laughs> Ibalik ko lang ito baka mamaya makita ko sa amo ko at sabihin naman niya na, you're not allowed to going up. It's dangerous. Ganyan. Ganun yung parating niya sinasabi. At yan, kunyari, nagdala ako ng basahan para magpunas-punas. Magpunas-punas sa ganyan ba, para hindi mahalata na nagbibideo pala ang tuyo ko dire or sadya. Ayun ako guys, oh, sa salamin.
I'm wearing a big t-shirt. I like wearing big t-shirts in the house. Para komportable ako magkilos. Yun, ayaw ko nang masikip kasi madali kong pawisan pag masikip yung suot ko sa bahay. Kaya gusto ko yung malalaking t-shirt. Pag umaalis naman ako ay hindi naman malaki kasi ano din naman, hindi din naman magandang tingnan kung magsuot ka ng napakalaking t-shirt sa labas. Sa akin talaga is ano, hanggang legs kalaki yung aking t-shirt. So, yun guys. So, baba naman ulit yung CP ko dyan sa cargo. May mag-comment na naman dito na ako yung captain dyan. <laughs> Ganun lagi pag nag-upload ako. May nababasa akong comment na ganito, ganyan. Yan, hindi naman ako sa bukid. Andito naman ako sa Tori, sa tower. Back to reality, guys. It's already one week when I'm come back here. Ayun, andoon na sila sa medyo malayo. Medyo malayo ng kaunti. Kaunti na lang ang kulang talaga na makarating na sila sa Guadalupe. Guadalupe Bridge. Ayan. Kaunti na lang yung kanilang ano, tatawirin. Pero hindi ko rin alam kung saan yan sila magpunta. Kung dyan lang ba sa unahan, unahan ng Bless, or papunta ba talaga yan sa Pasig. I don't know. So yun, naabutan ko pa rin sila dito kahit ako ay galing sa kabila na naglilinis. So maganda dito sa ano guys, dito sa may living room, balcony. Eh may bunga pang isa oh, kasi hindi ko makita ni Bossing pag siya ay dumating bigla. Kasi dito may malaking puno ng ano, kalamansi. Ayan oh. Pinagtanggal na namin lahat kanina kasi ano na siya, it's almost die na. Hindi na siya looking ano, fresh leaves. Ayan, yung leaves niya is ano na, parang kurayot na ba. May nakuha pa kong dalawa. Mayroon pa dito sa baba oh. Hindi niya ako ganong makita dito kasi ang ano, kasing tangkad ko yung ano guys. Kasing tangkad ko yung puno ng kalamansi. Kaya hindi ko makita agad ng amo ko. Pakita ko pala sa inyo din guys yung aking ano dito, alaga. Itong halaman na to. After 2 weeks ko siyang nilinis. Before I'm going home, I clean these leaves. Kasi ito oh, yung mga nandyan na naman sila. Nandyan na naman yung mga puti-puti.
Alikabok yan siya guys kasi hindi ko pa nalinis. After 2 weeks na iniwan ko sila. So need na naman na punasan itong mga dahon na ito. Oh, halatang alikabok. Alikabok talaga yan kasi hindi ko pa yan nalinis. Ito siya oh. Hindi na gaano marami yung ano, white white. Nandyan pa rin pero hindi na gaano. Kasi nga, tinatanggalan ko sila. Oh, yung aking ano guys, lemongrass. Yan oh. Isang ano lang to, maliit lang to nung binigay dito ni ano, ng kaibigan ko. Ngayon ano na siya. Lumago na siya. Nagtulak kami kanina ng pampano. Nilagyan namin nito ng lemongrass at saka malunggay. Ayun guys, hanggang dito na lang. Tinawag na ako ni ate. Tinawag ko ng kasama ko. Bye guys. Until here. See you to my next upload. Please like and subscribe to my channel. Bye!